Kailangan niya ako, pababa ako. Hindi ko kayang ipagsapalaran ang buhay mo. Pababa ako. Akala ng babae, patay na ang ex-boyfriend niya. Sa sandaling iyon, parang huminto ang pag-ikot ng mundo. Dahan-dahan siyang lumapit. Matapos ang ilang tensyong pagsubok, sa wakas, nakahinga siya ng maluwag. Ang pakiramdam na parang inaalis ang bigat ay halos nagpatumba sa kanya. Nakatingin si Shu Qin sa natutulog na si Song Yan. Nakikita niyang pumutok ang kanyang mga labi. Ang mga mata ni Shu Qin ay puno ng awa. Hindi niya siya ginaisen. Sa halip, tumayo siya at umalis. Pagkatapos ay ipinapadala niya kay Song Yan ang isang bote ng glucose water. Sana'y makapagbigay ito sa kanya ng karagdagang enerhiya. Galing kay Dr. Shu ito para sa'yo. Ang sarap, sobrang tamis. Nakita mo na ba siya? Nakita ko na. Hindi ba't hinanap ka niya kanina? Kinuha ni Song Yan ang dextrose at uminom ng isang lagok. Pagkatapos ay nagpatuloy sa pagsagip. Ngunit nang nagsasagawa ng rescue, nagkaroon ng aftershock. Matapos mag-urong ang lahat, hindi nakita si Song Yan. Nag-alala ang mga kasamahan. Habang malakas na tinatawag ang pangalan ni Song Yan, pilit silang naghahanap sa mga guho. Sa kabilang panig, tapos na si Shu Qin sa pagsusuri ng pasyente. Nang marinig niya ang nag-aalalang tinig ng kanyang mga kasamahan, pangalawang pagbagsak ng tahanan para sa matatanda sa kanlurang bahagi, nasa ilalim pa ng isang bumbero na naipit. Ang puso ni Shu Qin ay agad na napagod sa takot nang malaman niyang hindi pa nailigtas ang bumbero. Naramdaman niya ang matinding takot sa mga sandaling iyon. Nagmamadaling lumapit ang isang kasamahan para ipaalam ang utos mula sa contact center. Agad siyang pumunta sa lugar ng mga guho upang magsagawa ng rescue. Walang sabi-sabi, mabilis na inayos ni Shu Qin ang kanyang kahon ng gamot at tumakbo papunta roon. Habang papunta roon, bigla siyang dumaan sa isang lugar na parang gumuho. Sa oras na iyon, tumigil ang aso ng search and rescue sa isang guho. Tinutok nito ang mga mata roon ng matalim. Nakita ng instruktor ang nangyari, at agad na inutusan ng isa na dalhin ang life detector. Sinimulan nilang maghanap malapit sa kinaroroonan ng aso. Biglang nagbigay ng signal ang life detector. Agad na kumilos ang lahat, maingat nilang inalis ang mga sagabal. Sa wakas, nakita na nila si Song Yan na nakabaon sa ilalim ng mga gumuhong gusali. Nakarating na rin sa pinangyarihan si Shu Qin. Kabado niyang tinanong, may mga nasugatan ba? Nasaan si Song Yan? Tinitingnan siya ng lahat, ngunit wala ni isa ang nagsalita. Nasaan si Song Yan? Ling. Nandito. Nang malaman na ang natrap na tao ay si Song Yan, hindi na kayang pigilan ni Shu Qin ang nararamdaman sa kanyang puso. Pababain mo ako. Hindi pwede. Sa ibaba. Napakakomplikado, lalo na't hindi ligtas. Kailangan niya ako, pababain mo ako. Hindi ko kayang ipagsapalaran ang buhay mo. Pababa ako. Hindi siya pinansin ng instruktor, kaya't ipinagkabit na lang siya ng tali. Dahan-daang ibinaba siya. Sa oras na iyon, si Song Yan ay nakadapa sa ilalim ng isang malaking piraso ng bato. Matinding pinindot ang katawan niya. Ang bakal mula sa bato ay walang awang tumusok sa kanyang tiyan.
Mahina ang pulso niya at kailangan ng agarang pagsasali ng likido. Dali-dali ibinigay ng tagapagturo ang kahon ng gamot kay Shuchin. Nakita niya si Song Yan na duguan ng ulo. Napaiyak siya sa sobrang awa. Pagkatapos niyang maiiv si Song Yan, marahan niyang inalalayan ang ulo ni Song Yan. Sa wakas ay hindi na niya napigilan pa, at humagulgol na siya ng iyak. Song Yan, huwag mo akong iwan mag-isa. Huwag mo akong iwan. Mahigpit na hinawakan ni Shuchin ang kamay ni Song Yan. Tahimik siyang nagbantay sa tabi niya. Ngunit sa oras na yon, nagring ang walkie-talkie ni Shuchin. Ipinagbigay alam na may mga sugatang kailangang operahan. Punong-puno siya ng sakit at kalungkutan. Ngunit alam niya na maraming buhay ang naghihintay sa kanya. Dahan-dahan siyang tumayo. Bago umalis, mahigpit niyang niyakap ang ulo ni Song Yan. Isang mapagmahal na halik ang iniwan niya sa noo nito. Puno ng pagmamakaawa ang kanyang mga mata. Umaasa siyang ligtas itong malalagpasan ng pagsubok na ito. Pagkatapos ay hinayla na siya pataas ng mga tao. Bago umalis, muling tumingin siya kay Song Yan ng may kalungkutan. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal at panghihina. Ngunit kailangan niyang magtulungan para sa mas marami pang pasyente na nangangailangan sa kanya. Pag-alis ni Shuchin, agad kumilos ang mga kasamahan. Mabilis nilang pinuputol ang bakal na nakabaon sa tiyan ni Song Yan. At hinayla siya palabas mula sa mga guho. Si Shuchin ay abala sa operating table. Hanggang sa sumikat ang araw kinabukasan. Pagkatanggal ng kanyang surgical gear, agad siyang tumakbo papunta sa emergency room ni Song Yan. Ngunit nang dumating siya sa pinto, nakita niya ang isang pasyenteng hindi na nailigtas. Inilabas ito ng dalawang medical staff. Ang utak ni Shuchin ay biglang nawalan ng laman. Parang ang buong mundo ay gumuho. Tinutok niya ang kanyang mata sa taong natatakpan sa harap niya. Ang takot ay kumalat mula sa kanyang puso. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig ng hindi makontrol.